Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nahihirapan pa rin nga na po ang Golden State Warriors na makaangat sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tanggal na naman nga na po ng player, ang Los Angeles Lakers. Ginawa naman nga po sana mga katrops ng Golden State Warriors ang lahat ng kanilang makakaya upang maagang makalamang ng double digit sa kanilang laro ngayong araw kontra sa Denver Nuggets sa pangunguna nga po ni Klay Thompson na nag-init agad ang shooting sa simula ng kanilang bakbakan. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi pa rin naman nga po ito naging sapat para makuha nilang panalo laban sa ating defending champions matapos nga po sila ditong matalo sa score na 119-103. At iyan nga po ay nangyari dahil sa pag-struggle ng kanilang superstar na si Stephen Curry sa kanyang shooting lalong-lalo na sa 3-point line. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay sobrang nahirapan na rin naman nga po ang Warriors na pigilan at tapatan ang mga ginagawang play ng Denver Nuggets sa kanilang opensa, lalo na si Jamal Murray na kumuha ng 27 points, Nikola Jokic na nagtala dito ng 32 points, 16 rebounds at 16 assists. Yes, simula nga po nang lumamig ang shooting ni Klay Thompson pagdating ng second half, ay wala na nga po silang naisagot pa sa pag-arangkada ng Denver Nuggets. Kaya dahil nga po sa pagkatalong ito ng Warriors ay naputol na nga po ang kanilang hawak ngayon na 3-game winning streak. Maliban na rin nga po dyan ay nananatili na naman nga po ulit sila sa ika-10 pwesto sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tanggal na naman nga na po ng player ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po sa pagkatalo ng Lakers ngayong araw laban sa Phoenix Suns, ay hindi na nga po maganda pa ang kalagayan ng kanilang team ngayong season, lalo pat puro mabigat na teams pa nga po ang kanilang sunod-sunod na makakatapat sa mga darating na araw. At ang masakit pa dyan ay mas dumarami na naman nga po mga players na natatanggal o nawawala ngayon sa kanilang lineup. Sa katunayan, simula nga po sa pagkakaroon ng 18 players, ay 11 manlalaro na lamang nga po ang kanilang ginamit laban sa Phoenix Suns matapos magtamo ng injury ang kanilang mga players na sina Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Cam Reddish at si Christian Wood. At ang malala pa dyan mga katrops, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, makakasama na rin naman nga po dito ang kanilang two-way center na si Colin Castleton matapos mabali ang kanang wrist nito na siyang magiging dahilan para mawala siya ng ilang linggo. Kaya mukhang minamalas nga po talaga ngayon ng Lakers, lalo pat mawawalan na naman nga po sila ng isa na namang big man na makakatulong sa kanilang frontcourt.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.